Kumusta mga tol? Ngayong araw nasa harap natin itong napakaangas na hyper naked bike ng Yamaha, ang twenty twenty-five Yamaha M T oh nine S P. Grabe ang itsura nito, no? Parang magta-transform, parang robot. Napaka-futuristic na ng itsura nito. So available nga ito mga tol dito sa Royce Yamaha Revzone, Cabanatuan. So P M lang kayo sa Facebook page natin or call or text lang sa number ko kung interesado kayo dito sa twenty twenty-five Yamaha M T oh nine S P. So ang S R P nga nito ngayon mga tol is seven hundred ninety-nine thousand pesos. So bago tayo magpatuloy mga tol, check nyo muna yung nakatag na product dito sa video, no? So meron tayong mga helmet dyan, top box. So baka lang may magustuhan kayo kaya order na mga tol. And sa mga solid subscriber natin dyan na mamimigay tayo ng one hundred Gcash. Ano, G ba kayo? Ang mechanics, check nyo na lang sa pin comment natin. So para manalo mga tol, abangan nyo lang dito sa video yung hidden answer sa tanong ko na magpa-flash sa screen nyo. Tapos send nyo dito sa Facebook page natin, ano, ayan, ipa-flash ko na lang sa screen. Example lang tanong mga tol, anong motor ang na-feature sa video na to? Ang tamang sagot is Yamaha M T oh nine S P. So ganun lang kadali mga tol. And uulitin ko mga tol, check nyo yung mechanics natin sa pin comment, ano, para siguradong manalo. At syempre sa mga sasali, mamimili lang tayo ng sesendan natin ng one hundred Gcash, no. So sasabihin ko na rito mga tol kung ano yung question, ano. So bali yung question natin is ano yung pinaka nagustuhan ko dito sa Yamaha M T oh nine. Yung sagot sa tanong ko is magpa-flash dito sa screen nyo mismo, no? Kaya panoorin nyo tong video na to hanggang dulo. So five hours after ma-upload ng video na to at magka-cut off tayo, no? At mamimili tayo ng mananalo. Okay, game. So hindi tayo masyado nag-feature ng big bike mga tol, no? Pero this time talagang gandang-ganda lang ako dito sa M T oh nine S P na to. So ito nga yung pinaka-latest ng M T oh nine. Loaded na rin to mga tol. So mamaya isa-isahin natin yan. So dumako muna tayo mga tol sa makina. So gumagamit ito ng eight hundred ninety c c engine displacement, double overhead cam, twelve valve, inline three C P three engine na kaya mag-produce ng one hundred seventeen point four horsepower at ten thousand R P M at peak torque na ninety-three newton meters at seven thousand R P M. And syempre naka Euro five compliant na rin ito. And sa transmission, meron itong six-speed manual gearbox equipped with assistant slipper clutch at syempre meron na rin itong quick shifter both up shifts at down shifts. Fuel mileage mga tol is around twenty kilometers per liter and meron itong fourteen liters fuel tank capacity. Pagdating naman dito sa front end, very unique ng headlight. Meron siyang glossy finish na fairings. I think babagay dito, no, yung pag nilagyan ng wind visor na hindi naman ganong kalakihan. So sa mismong headlight niya, naka L E D projector light siya, no? Tapos ito yung pinaka daytime running lights niya. Napaka-seamless lang ng headlight design niya mga tol. Para lang siyang nakamask. Tapos nakahiwalay yung signal light, so dito siya nakapwesto, no? And L E D na rin yan.
Color nga pala niya mga tol, inspired sa R one M, no. Tawag nila sa kulay na to is Icon Performance. Combination ito ng metallic silver at glossy black. Tapos metallic blue naman sa wheels. So dahil naked bike, wala siyang masyadong fairings at decals, ano. Meron lang siya dito na maliit na decal sa part ng tangke. Nakasulat dito yung branding na M T oh nine S P. May emblem din siya dito ng Yamaha, tapos may logo dito sa ibabaw ng tangke, yung logo ng M T or yung Master of Torque. May mga line din siya na kakulay ng wheels niya, no, dito sa may tangke, then dito din sa part ng bandang likod. Okay, dito nga sa likod mga tol, napaka-sporty din ng taillight design, no? Meron siyang sharp looks dito. Of course, L E D rin ang ginamit dito. Tapos dito naman nakapwesto yung signal lights na L E D rin ang ginamit. So ayan, napakaangas. So balik tayo dito sa harap mga tol, ano. So pagdating nga dito sa suspension from K Y B to, no, naka golden upside down fork tayo, bagay na bagay sa tindigan, no, napakaangas. Adjustable lang preload niya. And then sa preno naman natin, naka dual disc brake tayo dito sa unahan, syempre with Brembo caliper, napaka premium, grabe. Size ng gulong natin dito sa front mga tol is one twenty over seventy rim seventeen. And ito yung cooling system niya mga tol, ano, wala lang, share ko lang. Okay mga tol, dito nga sa likod din naka all-in suspension naman siya dito na fully adjustable. Sa brakes naman naka disc brake with single piston caliper by Nissin. Size naman ng gulong natin dito, napakalapad, one eighty over fifty-five rim seventeen. Ang ganda ng swing arm mo, tapos metallic silver yung kulay. Wala lang, share ko lang ulit. Pagdating naman dito sa tapakan ng rider, alloy syempre. Ganon din dito sa pillion ride, napaka-premium. Dito sa kabila, ganito yung itsura ng shifter niya mga tol. Ano? Ayan, naka-quick shifter na yan. Pagdating naman dito sa meter panel, gumagamit na ng five inch T F T display with connectivity at meron na rin siyang navigation. Riding modes, meron din itong M T oh nine S P. So meron siyang sport, street at yung raid mode. Ignition switch natin mga tol, keyless ang ginamit. Ano? Tapos sa mga switch sa handlebar, dito sa kanan ito yung engine kill switch, tapos yung push start niya, sagad mo lang ng pindot pababa. Tapos meron siyang button dito na mode. I think sa riding modes yan, ano. And dito naman sa kaliwa, napakadaming button para sa T F T display niya. So syempre andyan na rin yung high and low beam, turn signals natin at yung busina. So dito sa tangke mga tol, meron siyang parang speaker dito, no? At hindi lang yung design mga tol, so tawag nila dyan is acoustic amplifier grills. So maririnig mo daw dito yung tunog ng C P three engine nito habang nagra-ride. So kaya pala ganyan design, parang speaker. Seat design naman mga tol, syempre napaka-sporty, naka-step seat design, and pagdating sa seat height, may sukat itong two hundred o eight hundred twenty-five millimeter, and ground clearance naman ay may sukat na one hundred forty millimeter.
Pagdating naman sa timbang, may bigat itong one hundred ninety-four kilograms. And ang top features nga na offer nitong M T oh nine S P mga tol is unang-una yung six axis I M U ano. So ito yung pinaka-sensor niya na nakapaloob yung traction control system, slide control system, lift control system, and yung brake control system. At syempre meron na rin itong cruise control. And yun nga, naka-keyless na rin itong M T oh nine S P at meron itong phone connect kung saan pwede natin i-connect yung smartphone natin sa T F T display. Again mga tol, available itong unit na to dito sa Royce Yamaha Revzone Cabanatuan. Dito lang yan sa tapat ng S M City Cabanatuan. P M lang kayo sa Facebook page natin or call or text lang kayo sa number ko kung interesado kayo dito sa twenty twenty-five Yamaha M T oh nine S P, especially kung taga Nueva Ecija kayo. At kung umabot kayo sa part ng video na to at kung nakita nyo yung hidden answer na nag-flash sa screen nyo, send nyo lang sa Facebook page natin. Siguraduhin nyo lang na nasunod nyo yung mechanics para manalo kayo ng one hundred Gcash. So hanggang dito na lang muna mga tol kung umabot kayo sa part ng video na to. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming salamat mga tol sa panonood. At kung bago ka lang sa channel na to, wag nang mag-atubili pang mag-subscribe at paki-on na rin ang notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol, always ride safe and God bless.